Hi, good morning mga Rich. Tayo magluluto ngayon sa araw nito. Ang ating ulam ay bulalo. Bulalo ng paa ng manok ang ating menu for today's video. At ito na nga, kulong-kulo na ang ating bulalo, paa ng manok. Papalambutin natin siya sa sibuyas at luya at paminta. At mamaya lalagyan din natin siya ng siling green. Yan, kulong-kulo na. Takpan ulit natin para lumambot. Lagyan natin ang siling green. Ayan na, malambot na siya. Pwede na natin siyang timplahan at ilagay yung pichay. Ayan. Bulalo yan guys. <laughs> Bulalo, paa ng manok ang ating menu for today's video. Ayan, malambot na siya. Ilagay na natin ang ating gulay na pichay. Yan, pakuluan lang natin ng dalawang kulo. Kasi madali lang maluto itong pichay. Yan, luto na ang ating bulalong paa ng manok. Ayan, kain na na guys. Shoutout sa inyo lahat. Thank you for watching. God bless you po. More follow. Bulalo kayo dyan. Sarap-sarap.